Kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo. Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay ang mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto.
Tara sa Vida Vaccination!
Oh, vaccine ay nandito na, panlaban kay Corona, virus na di mo nakikita. Aba, huwag ka nang mag-alinlangan, bakuna ay iyong
Isang malusog at COVID-free na araw, Mimaropans. Muli naman po tayong sumasahimpapawid upang magbigay ng mga napapanahong balitang pangkalusugan. Welcome po muli sa ating DOH Mimaropa Hour, bida sa kwentuhang pangkalusugan. Ako si Liv Iwilane Villanueva mula sa Health Education and Promotion Unit ng DOH CHD Mimaropa, ang inyong bidang kasangga sa tamang impormasyon tungo sa kaalamang pangkalusugan. Para po sa ating COVID-19 Regional Update, as of September 27, 2021, ang rehiyon ng Mimaropa ay nakapagtala ng 240 na bilang ng panibagong kaso ng COVID-19. Sa kabuuan, mayroon ng 2,667 na bilang ng aktibong kaso sa buong rehiyon. Samantala, ang kabuuang bilang ng lokal at imported na kaso ng COVID-19 na naitala sa ating rehiyon ay 24,112. At ang kabuuang bilang ng ating recovered cases ay 20,476.
Narito naman ang pagkakahati-hati ng active COVID-19 cases per provinces. Sa Oriental Mindoro, mayroong 599, 781 sa Occidental Mindoro, 394 sa Marinduque, 245 sa Romblon, 498 sa Palawan, at 150 sa Puerto Princesa.
Negosyo may puhunan,
Narinig niyo na ba ang mga pagbabagong gagawin ng IATF sa pagpapatupad ng polisiya sa COVID-19 sa bansa? Sinimulang ipatupad ng IATF ang Alert Level System sa NCR, kung saan ito ay nakasailalim sa Alert Level 4 habang nananatili ang quarantine classification sa ibang panig ng bansa, habang pinag-aaralan kung paano ipatutupad sa ibang lugar. Ang Alert Level System ay nakabatay sa estado ng paggamit ng healthcare system sa isang lugar, ang pagtataas ng community quarantine classification, habang ang Alert Level System naman ay kinukonsidera rin ang pagdami ng kaso sa isang lugar. Ang Alert Level System ay magsisilbing gabay sa gagawing aksyon ng lokal na pamahalaan base sa kasalukuyang estado ng kani-kanilang lugar. Muli, ito ay ipinatutupad lamang muna sa NCR. Bida ang may alam. Sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19, patuloy ang pagpapaalaala ng inyong kagawaran na magdoble ingat upang maiwasan na maiuwi sa ating mga tahanan ang nakahahawang COVID-19. Upang maiwasan ito ay na mangyari, narito ang mga dapat gawin. Una, plan before COVID-19 hits your home. Dapat talagang magkaroon ng plano ang bawat pamilya kung ano ang kanilang gagawin kung sakasakaling mayroong isa sa kanila or isa sa ating kasama sa pamilya ay magkaroon ng COVID-19. Ang pagpaplano ay nagsisimula sa pag-iingat. Yung mga lumalabas sa tahanan ay mayroong mahigpit na responsibilidad na palaging sumunod sa minimum public health standards at mag-implement ng apat dapat. Whenever they leave their home bubble. Ito pa man ay dahil papasok sa trabaho o gagawa ng essential errands, hindi pwedeng mangyari na tayo ay maging kampante dahil sa bawat paglabas natin ng ating tahanan, tandaan natin na tayo rin ang magiging daan upang makapasok ang sakit kung sakasakaling tayo ay mahawa. Hindi dapat natin minamaliit ang responsibilidad na iyan.
Ano-ano ang pwedeng gawin natin? Gawin natin ang apat dapat. A. Para sa air circulation and ventilation. P. Para sa physical distancing. A. Para sa always wear your mask and face shield. At T is your time for circulation. Nilagyan na din natin ng plus dahil pinapahalagahan din natin ang bakuna, and I'll be talking about that in a little while. Saan man magpunta, mahalaga na siguraduhin natin ang ating biyahe at ang ating dadatnan ay maganda ang circulation at ventilation. Kung pipili tayo ng ating sasakyan, mas maganda kung pipiliin ang mga vehicles na maganda ang daloy ng hangin. Kung tayo ay sumasakay sa shuttle o kaya hindi naman sa loob ng opisina o kulob na lugar, mahalaga na mayroong puwang ang bintana upang masigurado ang sapat na airflow at wastong bentilasyon. Sino-sino ba ang kwalipikado sa home care? Mga asymptomatic, nagtest na positive ngunit walang nararamdaman at walang simptomas. Mga may mild disease o moderate disease basta wala silang tinatawag na risk factors. Paano natin sasabihin na mild o moderate disease? Mabilis kilalanin ang mild diseases dahil kahit na meron silang mga simptomas, sila naman ay hindi nakararanas ng hirap sa paghinga. Ano-ano ang mga sinasabing risk factor? Mga kaanak nating may edad na, mga miyembro ng pamilya na obese, malalaki ang katawan, sila ang may high risk na magkaroon ng severe disease. Mga individual na mayroong chronic diseases, sakit sa puso, sakit sa baga, sakit sa bato, diabetes, immunosuppression, may kahinaan ang immune system. Ang mga pasyenteng ito, kung maaari sana ay nasa facility, kahit mild o moderate disease pa lamang ang kanilang simptomas. Mimaropans, alam niyo ba na sa tuwing unang linggo ng Oktubre, ipinagdiriwang natin ang National Filipino Elderly Week? Ayon sa World Health Organization, ang mga elderly at mga senior citizen ay karaniwang nakakaranas ng mga sumusunod na problema. Una, pagkawala ng pandinig. Pangalawa, pagkakaroon ng katarata o pagkakaroon ng iba pang problema sa mata. Ikatlo, sakit ng likod o leeg. 4, arthritis o rayuma. 5, sakit sa baga. 6, diabetes. 7, depression. 8, dementia at pagkalimot. Para sa ating pagdiriwang ngayong taon, ano nga ba ang mga tips upang maging masaya at maging malusog ang ating pagtanda? Narito ang mga sumusunod.
Pangalagaan ang nutrisyon. Kumain ng masusustansyang pagkain gaya ng isda, prutas at gulay. Mahalaga rin na siguraduhin nakakainom ng 8 baso ng tubig sa araw-araw upang manatiling hydrated ang ating mga katawan. Mag-ehersisyo. Ugaliing mag-ehersisyo ng 15 minuto sa umaga at sa hapon araw-araw. Magpa-araw rin ng kahit 10 minuto kada umaga. Magpahinga. Upang masigurado na kumpleto at sapat ang pahinga, siguraduhin na sa oras ang tulog ay aabot mula 6 na oras hanggang 8 oras kada gabi. Magpabakuna. Upang masiguradong malusog ang ating pagtanda, pagpatak ng 60 taon, siguraduhin na magpabakuna kontra pneumonia at influenza taon-taon para siguradong protektado sa mga sakit na ito. Regular na magpa-check up. Ugaliing magpakonsulta kada 6 na buwan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Agad ding magpatingin kung may hindi magandang nararamdaman. Protektahan ang mental health. Maglaan ng oras sa pakikipag-bonding sa mga mahal sa buhay, makiisa rin sa mga aktibidad ng mga senior citizen sa ating komunidad. Para naman sa mga kamag-anak at kapamilya ng mga may edad na, ugaliin natin ang madalas na pangungumusta sa kanila. Protektahan sila mula sa pagkahulog. Para sa mga kapamilya ng mga matatanda, kung maaari ay paggamitin sila ng tungkod o alalayan tuwing sila ay maglalakad kung kinakailangan. Iwasan din na sila ay pagsuotin ng mga madudulas na sapatos. Sa halip, sila ay pagsuotin ng non-slip shoes o maglagay ng anti-slip mat sa mga lugar na madalas na nababasa kagaya na lamang ng ating mga palikuran. Para sa mga kapamilya, ugaliing bantayan ang kalusugan nila at regular silang ipa-check up upang maging masaya at malusog ang kanilang pagtanda. Kailangan mo bang magpa-check up ngunit ikaw ay nangangamba dahil sa mga kaso ng COVID-19 sa ospital? Kung hindi emergency ang pakay sa ospital, kumonsulta online. Makipag-ugnayan sa inyong doktor o sa ospital kung mayroon silang telemedicine services at para mabawasan ang maaring maging exposure sa COVID-19. Maaari din magtungo sa website ng Department of Health sa www.doh.gov.ph at i-click ang telemedicine button sa kanang bahagi ng website. Ngayon ay dumako naman po tayo sa ating news segment na #CheckTheFacts. Sa punto pong ito, atin pong tatalakayin ang mga fake news na kumakalat ukol sa COVID-19 at atin po itong papabulaanan. Dahil sa panahon ng pandemya, hindi lamang ang COVID-19 ang ating dapat iwasan, kundi maging ang mga infodemic O ang pagkalat ng fake news dahil bida ang may alam ng tamang impormasyon. Para sa ating #CheckTheFacts, kumakalat na post sa Facebook na nagsasabing hindi totoo ang COVID-19. Mimaropans, narito ang facts. Ang COVID-19 ay dineklara ng World Health Organization bilang isang global pandemic. Ito ay nakahahawa at nagdudulot ng malubhang sakit na naging sanhi ng pagkamatay ng higit sa 4 na milyong tao sa buong mundo. Ang PCR test ay ginagamit upang ma-detect ang genetic material ng COVID-19 virus. Hindi inirerekomenda ng WHO ang viral culture na routine diagnostic test. Ang COVID-19 ay na-isolate gamit ang viral culture sa ibang bansa kagaya ng Amerika. Ito ay ginagamit sa mga research o pag-aaral para mas maintindihan ang COVID-19 at kung paano ito masusugpo. Ang mga bakuna kontra COVID-19 na may emergency use authorization ay ligtas at epektibo. Ito ay dumaan sa masusing pag-aaral ng mga eksperto sa ibang bansa. Hanggang ngayon, walang naitala na namatay na direktang sanhi ng bakuna kontra COVID-19. #Resbakuna, kasangga ng mga bida, sama-sama tayo sa Bida Vacunation. Ngayon na pag-uusapan na lang din po natin ang bakuna kontra COVID-19, tayo naman ay dumako sa ating pinakabagong segment na kung saan ang inyong alinlangan ay aming tutugunan at bibigyang kasagutan. Para sa pangkaraniwang agam-agam ngayong linggo, minadali ang paggawa ng mga bakuna kaya hindi ito ligtas. Bago pa man nagkaroon ng pandemya, ilang dekada nang pinag-aaralan ng mga eksperto ang mga coronavirus na kinabibilangan ng SARS-CoV-2 na nagdudulot ng COVID-19 at mga teknolohiyang ginagamit sa paggawa ng mga bakuna. Kailangan makahanap ng agarang solusyon para mapabagal kung hindi man matigil ang pagkalat ng COVID-19 na dahilan ng pagkamatay ng maraming tao sa buong mundo. Kung kaya't may mga prosesong binibigyang prioridad para mapabilis ang paggawa ng bakuna. Nagkaroon ng malawakang kooperasyon ang mga eksperto sa buong mundo para mabilis na matugunan ang pandemyang ito. Maraming pondo ang nakalap mula sa pampubliko at pribadong sektor na siyang nagbigay daan para maisagawa ang mga malawakang vaccine trials at masiguradong epektibo ang bakuna. O ayan, Mimaropans, ikaw ba ay may agam-agam, alinlangan o anumang katanungan ukol sa bakuna kontra COVID-19? Huwag mag-alala dahil nandito kami upang bigyang linaw ang inyong mga agam-agam. Huwag mangamba, rumesbakuna at maging kasangga ng mga bida.
Ngayon po ay dumako naman po tayo sa iba pang mahalagang anunsyo mula sa ating lokal na pamahalaan. Setyembre 28, 2021, dumating ang karagdagang 10,000 vials ng Sinovac, lulan ng Star Horse Shipping Lines. Para naman po sa ating vaccination schedule, pabatid po ng munisipyo ng Mogpog ang lahat po ng nakaschedule mula September 29 to 30 hanggang October 1, 2021. Ang inyong ikalawang dosis ay muling naka-schedule sa susunod na linggo. Para sa mga ibang mahalagang impormasyon at detalye tungkol sa ginagawa nating pagbabakuna laban sa COVID-19, manatili lamang pong nakatutok sa inyong mga munisipyo o lokal na pamahalaan. Ngayong unti-unti nang nagbubukas ang ekonomiya, kailangan pa rin ng ibayong pag-iingat laban sa COVID-19. Ayon sa mga eksperto, kailangang iwasan ang tatlong C na ito upang mapigilan ang outbreak ng mga kaso ng COVID-19. Closed spaces o mga lugar na sarado at walang maayos na daloy ng hangin, crowded places o lugar na maraming tao sa paligid, at close contact settings kung saan kailangan ng malapitang interaksyon sa ibang tao. Mas mataas ang panganib na magkaroon ng hawahan ng COVID-19 kung ang tatlong ito ay present sa inyong gawain. Piliin maging ligtas sa COVID-19 sa lahat ng bagay na gagawin. Umiwas sa 3 C's: closed spaces, crowded places, at close contact settings. Kung ikaw naman ay nakararanas ng mga simptomas ng COVID-19 tulad ng sipon, ubo, lagnat, at iba pa, huwag hayaang lumala at kumalat pa ang tatlong sakit. Agad na mag-isolate at makipag-ugnayan sa inyong doktor o kaya ay tumawag sa inyong barangay health emergency response teams para sa tamang atensyong medikal. Alamin ang hotlines ng inyong LGU na maaari ninyong tawagan kung sakaling kayo ay nangangailangan ng tulong medikal. Sa unang simptomas ng COVID-19, mag-isolate at agad na makipag-ugnayan sa inyong mga BHERT. At kung ikaw naman ay nangangambang lumabas para magpa-check up, huwag mag-alala. Kung hindi emergency ang pakay sa ospital, kumonsulta online. Makipag-ugnayan sa inyong doktor o sa ospital kung mayroon silang telemedicine services at para mabawasan ang maaaring maging exposure sa COVID-19. Maaari ding pumunta sa website ng Department of Health sa www.doh.gov.ph at i-click ang telemedicine button sa kanang bahagi ng website.
Sa patuloy na pagtaas ng COVID-19, may magagawa ka. Nitong nagdaang mga linggo, ang inyo pong DOH Center for Health Development Mimaropa ay patuloy ang pagpapaalaala sa lahat na ang bawat isa ay may gampanin laban sa pandemyang ito. Labis po naming hinihingi ang inyong pakikiisa sa pamamagitan ng: una, stay at home, manatili sa inyong mga tahanan at iwasan muna ang mga non-essential travel. Pangalawa, mask at home when not alone. Ang lahat ay hinihikayat na magsuot ng face mask sa lahat ng pagkakataon sa alinman lugar, maging sa inyong mga tahanan, lalo na kung kayo ay may kasama sa nakabilang sa vulnerable population. Ensure adequate air circulation. Mahalaga ang isang tahanan ay may mabuting daloy ng hangin kung kaya't hangga't maaari buksan ang inyong mga bintana upang magkaroon ng increased airflow. Seek immediate consultation. Kung nakararanas ng alinmang sintomas ng COVID-19, kayo ay makipag-ugnayan sa inyong mga barangay health emergency response teams para sa angkop na management, referral for testing at isolation. Panghuli, go to isolation facilities instead of hospitals. Ang mga individual na nakararanas ng banayad na sintomas ay maaaring manatili sa mga designated quarantine o isolation facilities sa inyong lugar. Habang isinasabuhay natin ang new normal, huwag tayong maging kampante dahil ang virus na COVID-19 ay tila baga lagi nagbabantay at handang umatake sa mga individual na walang sapat na proteksyon. Sa banta ng pagkalat ng mga new variants ng virus, mas pag-igtingin natin ang mahigpit na pagsunod at pagsasagawa ng mga minimum public health standards. Hindi lang sa ang inyong sarili ang inyong pinoprotektahan, pati na rin ang miyembro ng inyong pamilya at ang inyong komunidad. Tandaan, ngayong panahon ng pandemya, together we can be the solution plus COVID-19, alamin ang isagawa lamang ang BIDA. Bawal ang walang face mask at face shield, isanitize ang mga kamay at umiwas sa mga kulob na lugar, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba, alamin ang tamang impormasyon at panghuli, suportahan ang FDA-approved na bakuna, #ResBakuna, kasangga ng mga bida, sama-sama tayo, #BidaVaccination. Sa pagsasagawa ng ating minimum public health standards ay ginagawa mo ang inyong parte sa pagsugpo ng pandemyang ito. Kung kayo ay may karagdagang katanungan at suhestyon, may nais na ibahaging impormasyon tungkol sa inyong kalusugan, bukas po ang aming tanggapan at maaari po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook account, DOH-CHD Mimaropa at PDOHO Marinduque. Munting paalaala, maging ligtas at samahan ng mataimtim na panalangin na sama-sama nating malalagpasan lahat ng dagok na ating nararanasan ngayon. Ito pong muli ang inyong lingkod, Liv Ivelyn Villanueva mula sa Health Education and Promotion Unit. Hanggang sa susunod na linggo, Mimaropans, maraming salamat po and stay safe.
Kay Corona virus na di mo nakikita.
Mula ng pagkalat ng sakit na COVID-19 sa iba't ibang parte ng mundo, ay nagsimula ring maghanap ang mga eksperto ng bakuna laban dito. Sa ngayon, nagtulungan ang pamahalaan at mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa at ginawang prayoridad ang paggawa ng bakuna. Matapos masiguro ng Philippine Food and Drug Administration o FDA na ligtas ang bakuna, mabibigyan ito ng emergency use authorization para magamit ng gobyerno. Ang bakuna ay gawa sa hindi na aktibo o inactivated, pinahina o weakened, o mga pinatay na kopya ng buo o piling parte ng pathogen. Mahalagang maunawaan na ang mga katangian nito ay iba sa orihinal na virus at hindi ito nagdudulot ng sakit. Ang pathogen na sanhi ng sakit ay maaaring isang bakterya, virus, o iba pang mikroorganismo. Kapag naibigay ang vaccine sa katawan, ay naghuhudyat ito ng isang natural immune response kung saan gumagawa ng antibodies ang katawan. Sa paraan ng pagkuha ng mga piling parte ng mikroorganismo at pagproseso nito para hindi na siya nakakahawa, ginagaya ng isang bakuna ang mga pathogen na nakadudulot ng sakit upang ma-stimulate ang natural immune response ng katawan. Ginagaya ng bakuna ang proseso ng pagkakaroon ng sakit at pagbuo ng antibodies na hindi kasama ang mga masasamang sintomas at epekto. Ang layunin ng mga antibodies ay protektahan ang katawan natin at labanan ang mga virus o bakterya. Kapag nakagawa na ng antibodies ang katawan natin, kino-code ng ating memory cells ang mikroorganismo upang madali itong maalala at mamukhaan ng katawan. Ngayon na alam na ng mga memory cell ang itsura ng virus, kaya nang gumawa agad-agad ng katawan natin ng antibodies kapag nahawahan tayo ng totoo, buhay, at buo na virus. Importanteng maalala natin na malaking tulong man laban sa COVID-19 ang pagkakaroon ng vaccine, hindi ito gamot o lunas sa sakit na ito. Kahit may bakuna na, kailangan pa rin nating sundin ang mga minimum public health standards para mas mabawasan ang pagkakataong mahawahan tayo ng COVID-19. I-sanitize lagi ang kamay. Magsuot ng face mask at face shield. Dumistansya ng 1 metro at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Laging tatandaan, prevention is still better than cure. Kaya naman patuloy lamang ang pagsasagawa ng preventive measures. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19.